Magandang araw sa inyo mga guys, ano? Ang tanong ng iba, pwede bang mag-asintada ng walang nylon? Kung pantay rin ba yung hollow blocks kahit walang nylon? So, yun ang tanong ng iba. So ngayon, susubukan natin mga guys kung kaya ba nating mag-asintada ng walang nylon. So, kung papantay ba yung taas nito doon sa iba. So, tignan natin ano. May ibang paraan guys para makuha natin yung pantay nito kahit walang nylon. Ito. Ito yung nylon, no, nasa baba. Yan. So hindi tayo gagamit ng nylon. Ang gagamitin natin ngayon guys, yung unang option para makuha natin yung pantay ng mga hollow blocks kapag nagasintada. Ito guys. Ito talaga. Ito yung gagamitin natin, level bar. Tingnan natin guys kung pantay talaga, no. Sige, subukan natin. Yun. So, kita nyo guys. So, gitnang gitna, no? Level bar. Yan. So, pwede pala guys, kahit wala kang nylon. Kahit wala kang nylon. Wala.
Wala kang pangkate.
Kasi, tulad dito yung inasintadahan ko guys. Mahirap naman talaga maglagay ng nylon dito. Dito, mahirap. Kaya ang ginawa ko dyan guys, ito, tape lang. Level bar. So, level bar guys, yan. So, makikita ninyo. So, level bar lang guys, yan. Patong nyo lang siya. Oh. So, makukuha nyo yung pantay niyan ng lahat ng aasintadahan nyo. So, yun lang mga guys, ano, tips lang pag medyo mahirap magtali ng nylon. Yan, mahirap magtali ng nylon dito. Magpako kasi gipit nga. So, level bar. Huwag kayong mahihiyang gumamit ng level bar sa asintada ninyo kasi isa sa mga paraan yan para makuha yung pantay niya.
Ano man na?
So yan. Naka-level siya mga guys. Itong pangalawa. So, yun, naka-level din siya, no? So, itong pangatlo, subukan natin.
Paano kasi pag mahuli, sinuli paulo lang man ang ginachat niya.
So, yun. So, level din. Nakitang-kita ninyo, no? So, ito tayo.
Huwag kang ganyan, pre.
Ulok sa namin, grabe sa
So, level. So, dito.
Ang sakristan nga ito may labo niya. Ako sa kanya, natira niya na yun ah.
So, makikita nyo mga guys, ano?
Punta. Maawa ka dun, pre.
So, naka-asintada tayo
Yung pa yung nagbindisyon sa inaanak ko. Yan pa yung nag-ganon sa atin, nagwaswas, oh.
ng walang nylon.
Yan yun.
Nakasintada tayo ng walang nylon, pero nakita naman natin yung level bar kung gaano siya ka-accurate. So, huwag kayong mamroblema mga beginner sa pag-asintada. So, gamit lang kayo ng level bar. So, ayos yan. So, very good. So, maraming salamat sa nood ng video kong ito.